Morning, mga kaGiGiL. Ayan, meron po tayong naka-marinate na bangus belly dito, ano. Ito ang ating lulutuin mamaya for lunch. Meron tayong fishsteak, okay? Bangus steak. Ayan, piprito muna po natin yung ating bangus belly, no? Kumuha tayo ng bawang, ano? Then, lagay na po natin yung mixture na pinagbabara natin. Ayan. Pabayaan muna po natin siyang kumulo ng konti, no? Yan. Lagay na po natin yung ating mga bangus belly, no? Yung pinrito natin. Ang lambot na ng bangus. Tapos madurog-durog na. Simmer na lang po ito, no? Oh, natatanggal na yung buto. Ang lambot na ng bangus natin. Lagay na po natin yung ating onion rings. Ayan. Simmer na lang po yan at ready na ang ating fishsteak. Ayan. Tikman na po natin kung tama ang lasa, ano? Ay, wow, masarap. Sarap. Kain na tayo.